Sarap.
Hi guys! For today's video, ayan, magmumukbang ako ngayon. Ayan, prepare ko lang ng aking lamesa. Ayan, so ang una kong ilalagay yung kanin. Ayan, konting kanin lang tayo guys. Ayan. Next naman ay ang pinakulo ang okra. So, napakasarap yan guys. Isawsaw sa bagoong. Yan, steam chicken. Napakasarap yung chicken na yan. Paborito ko ang steam chicken. So, yan, lagay natin ng maayos. Ayan, salansan natin. Napakasarap yan. Yan.
Ay, nag-vlog. Nag-vlog si Manang Juan. Ay, teka nga. Ang dami niyang pagkain, no?
Uh, talong na ano, na steam. So, hindi na natin ilalagay sa ano kasi.
Ay, Manang Juan. Tinatawag ka ni Sir.
Ay, bakit?
Prepare mo daw muna yung pagkain niya. Hmm. Hmm. Sige, sige, sige. Yun, umalis na siya.
Umalis na siya, naisahan ko. <laughs> Ang dami niyang pagkain. Naman, nakachamba si Biryang. <laughs> Sige, simulan na natin kumain. Ayan, lamutakin natin yung ating kanin. Ayan, kahit pa-steam-steam lang pala ng ang luto ni Joanne, masarap. Itong chicken ang unahin natin. Napakasarap. Sige, lamutakin natin. Hala, hala, parating na yata. Ang sarap, grabe ang sarap ng luto ni Joanne. Pagdating niya, wala na siyang ulam. <laughs> Hala, hala, bilisan natin, bilisan natin. Napakahirap lunukin ng ganito. Pag ano, yan, paubos na, paubos na. Ayan, baka malapit na siyang babalik.
Hmm, sarap. Hmm. Hmm, dyan na. Ay, ano yan, Beri? Ang inubos mo na yung pagkain ko. Diyos ko po. Nag
Wala ah. Hindi nga ako nakain. Hmm. Tinitignan ko lang. Hmm. Hindi ah.
Anong hindi? Kumakain ka na nga. Nakita na nga yung bunganga mo na kumakain. Sabihin mo, hindi pa.
Ay, ay. Sige na, halika na. Kain ka na. Hindi, oh. Halika na. Kain ka na. Ay, ang bilis niya naman.